Dito kami ngayon sa ano sa Day two Lai Chi Kok Plaza. Punta kami sa rooftop. May snow doon, guys.
Meron pa rin ba yun?
Tingnan natin kung ano na naman ang design doon. Day two ah. Lai Chi Kok. Saan? Hmm. Pupunta guys, yan.
Punta kami sa
Hmm. Yan, pasok kayo dyan. Yun lang ang dito Plaza. Place. Yan, doon kami akyat mamaya. Nagkuha lang kami ng ganito. Yan, tapos punta dyan. Guys, dito punta kayo dito sa sa another shop nila. Pa-register. Tapos, pag ma-register mo, magbigay nila sila ng ganito.
Ate.
Ha? Tapos kayo nandito na kami. Tapos mayroon na kami dalawa.
Ito na.
Yan.
Yay!
Makapunta na kami doon sa show, sa rooftop ng uh, uh,
Sige na, picture mo na ako yung magandang ano mo, camera mo.
oh, sige nga dito. Sakay kami dito dalawa.
You know, register. Yeah, check this one.
Kayo pupunta, oh. Yan. Tapos mag-ano kayo sa kaniya, mag-register. I-scan nyo yung ano, dyan, mag-scan kayo para member. Oo, no. <laughs> Sakay ako dito. Habang nag ano kami, sakay muna ako dito sa maliit na. Ayan. Papasok na kami sa loob, akyat kami ng rooftop para makita namin ang snow. <laughs> Yung kasama ko nandoon oh, sa likod. Ay, dito, punta tayo sa elevator. Hanapin natin, dito lang yan. Yun, nandoon. Habol kami. Punta kami sa tenth floor. Sa rooftop. tenth floor. Pas mo sa tenth floor dito ka lang. Aakyat tayo doon. Ayan, dito. Mm. Yan, nandito na, guys. Oh, like this. Ayan, guys, dito na. four thirty pang ang oras namin. Sa tali lang. Daming snow, pero mainit. <laughs> Pakita ko sa inyo, guys, ah. Maraming snow dito.
Hmm. Dito lang yan sa, ano, sa rooftop sa Lai Chi Kok. Alam naman ninyo yan dito. Pag hindi nyo pa alam, P M nyo lang ako. Ayan na yan guys. Diba?
Si, picturean mo nga ako dyan. Hello, Tatay Mario.
Ayan.
Ay, Tatay Mario. Kuya Mario pala.
Ganda, diba? Hmm. Lipat tayo doon guys sa kabila. Ay, dito maganda siya guys. Sandali.
Ano yan? Bukan Natal na yan. Pohon Natal iki lho. Wes, pohon Natal iki lho.
Sabon! Sabon na snow! Sabon na snow! Diba guys? Sabon lang yan.
Sabon lang daw yan, guys. Ano, aray. Anong oras na kasi?
Yes! Guys! Ano?
Hi! Say hi!
Thank you guys sa lahat dyan. Thank you later.
Kasama ko yung ha? Hindi pa na ako pinicturan. Ay, wala na. Wala na, ayan.
Thank you guys. Thank you, thank you. Ayan, uwi na kami. Ito yung amin na pinuntahan na may mga ice.
Hello?
Okay. Tapos na daw ang amin na oras. Kaya ganyan. Bye-bye. Thank you. Mama.
Ikaw ba, ayan.
Bye-bye.
Ayan, thank you, thank you. Bye-bye po. Happy Sunday. Ingat po lahat.
Hello.